Ibinigay na ang babala. Alam mo iyan. Tinutokso na ni Diyos ang iyong puso, ngunit pinababayaan mo ito. Ang oras ay lumilipas, at bawat segundo ng pagmamataas, ng katahimikan, ng paglayo, ay nagdadala sa inyo sa isang landas na walang hangganan. Nanonood ang mga anghel. Naghihintay ang langit. Pero ang desisyon ay nasa iyo. Kung walang pagpapakumbaba ngayon, kung walang pagsisisi ngayon, maaaring huli na bukas. May mga sugat na tanging pagpapatawad lamang ang makakapagpagaling. May mga distansyang tanging isang hakbang ng katapangan lamang ang makakapagpabawas. Handa ka bang dalhin ang paghihiwalay na ito sa buong buhay mo? Handa ka bang humarap sa bigat ng kawalan, sa sakit ng paano kung? Ito na maaaring maging huli mong pagkakataon upang ayusin ang mga nasira. Huwag mag-antay na agawin ng oras ang mga bagay na maaari pang maibalik. Nasa iyong mga kamay ang desisyon. Ibinigay na ang babala. Nararamdaman mo ito sa loob mo. Paulit-ulit nang tinukso ni Diyos ang iyong puso, ngunit pinababayaan mo, ipinagpapaliban, nagpapanggap na may oras pa, na tila garantisado ang bukas. Ngunit hindi ito totoo. Bawat segundo ng pagmamataas, bawat tahimik na sandali, bawat puot na pinapalaki, ay higit pang naglalayo sa inyo. At alam mo ito. Ano ang hinihintay mo? Isang milagro na hindi nangangailangan ng aksyon. Isang mas malaking senyales kaysa sa sakit na humihigpit sa iyong dibdib. Nanonood ang langit. Nakikinig na ang mga anghel. Malinaw na ipinahayag ni Diyos kung ano ang dapat gawin. Pero ang pagpili, iyon ay sayo. Kung walang pagpapakumbaba ngayon, kung walang pagsisisi ngayon, maaaring huli na bukas. Dahil ang oras ay hindi nagtatanong, hindi nagbibigay ng babala, hindi nag-aantay. Dumaan lamang ito. At kapag ito ay lumipas, ano ang matitira? Isang hindi na maibabalik na kawalan. Isang pagsisisi na imposibleng ayusin. Ano ang hinihintay mo? Ang iyong mga takot. Ang iyong pride. Yung ideya na hindi ako ang unang nagkamali. Sa tingin mo ba talaga na ito ay makakapagbigay katuwiran sa isang permanenteng paghihiwalay? Ang tanong ay hindi kung sino ang tama. Hindi ito kailanman ganoon. Ang nakataya dito ay hindi lamang simpleng paghingi ng tawad. Ito ay isang kapalaran na maaring mapagpasyahan ng magpakailanman. Handa ka bang dalhin ang paghihiwalay na ito habang buhay? Na mabuhay na alam mong maaari mong ginawa ang isang bagay, ngunit pinili ang katahimikan. Na payagan ang isang sugat na sirain ang isang bagay na maaari pang maibalik. May mga sugat na tanging ang pagpapatawad lamang ang makakapagpagaling. May mga distansyang tanging isang hakbang ng tapang ang makakapagpapaikli. Ngunit ang hakbang na iyon ay kailangan ng gawin ngayon.
At kung ito na ang huling pagkakataon, handa ka bang harapin ang bigat ng isana hanggang sa dulo ng buhay mo? Dahil ang pagsisisi na huli na ay ang pinakamabigat na pasanin. Hindi ito maaalis, hindi ito maikukumpuni. Ito ay tumitigil at nagiging bahagi ng kung sino ka. Talaga bang nais mong mabuhay na may ganito? Ang oras na sa tingin mo ay mayroon ka ay maaring magtapos sa anumang sandali. At kapag natapos na, wala nang mga pag-uusap na magaganap, walang mga ayos na posible, walang tapat na pamamaalam. Mayroon lamang isang kawalang silid na hindi kailanman mapupunan. Ang pride ay maaring isang bilangguan, at matagal ka nang nakabilanggo. Ngunit ang mga bilangguan ay humahawak lamang sa mga pumipili na hindi umalis. Naka-open ang pinto, ngunit hindi ito magtatagal. Marahil naghihintay ka ng isang malinaw na senyales, isang bagay na magiging dahilan para kumilos ka ng walang pagdadalawang isip. Kaya heto na, kung binabasa mo ito ngayon, ito ang iyong senyales. Tigilan ang pagpapaliban. Tigilan ang pagpapanggap na mayroon kang lahat ng oras sa mundo. Tigilan ang pagpapakain sa pride na tanging pumapalayas. Ang pagpapatawad ay hindi tungkol sa kung sino ang karapat-dapat. Ito ay tungkol sa kung sino ang nauunawaan na ang buhay ay masyadong maikli upang panatilihin ang mga pader na nakatayo. Huwag nang maghintay pa. Huwag nang isugal ang panganib na mapagtanto na huli na ang lahat at kinuha ng panahon ang iyong pagkakataon. Gumawa ng aksyon ngayon. Ano ang humahadlang sa'yo? Ano ang humahawak pa sa'yo? Alam mo ang sagot. Sa kaibuturan, alam mong hindi ito tungkol sa kung sino ang tama o mali sa simula. Hindi ito tungkol sa kung sino ang dapat unang magpakumbaba. Ito ay tungkol sa isang bagay na mas malaki pa kaysa sa napipigilang pagmamalaki o nasugatang puso. Humihinto ang oras. Sa bawat segundo, lumalaki ang bangin. Nararamdaman mo ito, ngunit nag-aatubili ka pa rin. Baka iniisip mong ang kabilang panig ay dapat unang kumilos. Baka umaasa kang ang sakit ay kusa nang mababawasan. Pero hindi ito mangyayari. Hindi pinagagaling ng oras ang mga sugat na pinipilit ng pagmamalaki na manatiling bukas. Kung alam mo na ang taong malayo sa iyo ay hindi na magiging nandyan bukas, ano ang gagawin mo? Kung alam mong ito na ang huling gabi, ang huling usapan, ang huling pagkakataon na titingin sa mga mata at sasabihin, "Pinapatawad kita," o "Patawad," ano ang gagawin mo? Dahil maaaring mangyari yon. Hindi nagpapaalam ang buhay kapag kukunin nito ang isang tao sa ating landas. Basta na lang nitong ginagawa. At kapag naganap na yon, wala nang pagsasauli, wala nang dalang balik. Ang natitira na lamang ay isang malalim na butas, isang sigaw na nakatago sa dibdib, isang paghingi ng tawad na hindi kailanman nasabi. Kaya mo bang mabuhay ng ganyan? Kaya mo bang tingnan ang taong iyon ngayon at sabihin ng may katiyakan na hindi mo pagsisisihan kung hindi mo na maibabahagi ang kailangang sabihin? May mahabang paraan ang oras para magturo ng mga aral.
Inaalis nito sa atin ang mga bagay na inabala natin ng matagal para pahalagahan. Isinasara nito ang mga pintuang akala nating mananatiling bukas magpakailanman. At kapag napagtanto na natin, huli na ang lahat. Handa ka na bang dalhin ang pagsisisi na ito? Dahil kung hindi ka kikilos ngayon, iyon mismo ang mangyayari. Maaari mong baliwalain ang tawag na ito, maaari mong ipagpatuloy ang pag-aakalang hindi mo na kailangang ayusin ang kwentong ito. Pero hindi nito binabago ang katotohanan, ang tuluyang paglayo ay lalapit na ng lalapit. May pagpipilian ka pa. Pero hindi na ito magtatagal. Ipinakita na sa iyo ng Diyos ang daan. Ang tanong ay, magkakaroon ka ba ng lakas ng loob na sundan ito? Nandito ka pa. Patuloy na nagbabasa. Patuloy na nakakaramdam. Ibig sabihin, mayroong isang bagay sa loob mo na hindi mapakali. Ito ang Diyos na nagsasalita. Ito ang tinig na sinubukan mong patahimikin, ngunit hindi ito nawawala. Dahil inilatag na niya sa harap mo ang katotohanang dapat mong harapin. Alam mo kung ano ito. Alam mo kung ano ang dapat gawin. Ngunit patuloy kang nag-aalangan na para bang mayroon kang kontrol sa bukas. Ngunit wala kang kontrol. Ang bukas ay hindi garantisado. Ang susunod na pag-uusap ay hindi tiyak. Ang mga oportunidad ay hindi naghihintay. At kung palampasin mo ang pagkakataong ito, ano ang matitira? Marahil, isang nakakabugbog na pagsisisi. Marahil, ang sakit ng pagkakaalam na maaari kang gumawa ng aksyon, ngunit pinili mong manahimik. Marahil, isang huling pamamaalam na hindi kailanman nasabi. Hindi nag-aabiso ang oras kung kailan ito matatapos. Basta lamang itong ubos. Talaga bang nais mong dalhin ang pagkakasalang ito? Maaari mong hikbitin ang iyong sarili na hindi pa ito ang tamang panahon, na ang sugatang ito ay nangangailangan ng higit pang oras. Ngunit paano kung ang oras na hinihintay mo ay hindi na darating? Ilang beses na bang tinangkang kumatok ng Diyos sa iyong puso na sinasabi, magpatawad? Pumunta. Gumawa ng isang bagay. At ilan sa mga pagkakataong ito ang iyong pinabayaan? May lakas ka bang harapin ang sakit ng walang hangganang paghihiwalay? Upang dalhin ang kawalan bilang isang bigat na hindi kailanman mawawalan? Upang lumingon sa nakaraan at makita na ang pagkakataon na maibalik ay ibinigay, ngunit tinanggihan mo. Kung ang taong ito ay umalis ngayon, ano ang matitira sa iyo? Kung ang pintuang ito ay magsara ngayon, ano ang nais mong sinabi? Kung ito na ang iyong huling sandali upang ituwid ang mga nasira, ano ang gagawin mo? May oras ka pa. Ngunit hindi ito magtatagal. Huwag magpanggap na ang kayabangan ay mas mahalaga kaysa sa mga nakataya. Huwag magpalinlang na palaging may bukas upang ayusin ang mga naiwan sa likod. Nagsalita na ang Diyos. Ipinakita na niya ang daan. Ngayon, nasa iyo na ito. Nasa iyong mga kamay ang desisyon.
Ano ang gagawin mo dito? Maaari mong ipagpatuloy ang pagwawalang bahala. Maaari mong gawing pantasya na ang mga salitang ito ay hindi para sa iyo. Maaari mong subukang kumbinsihin ang iyong sarili na mayroon pang oras, na hindi mo kailangang ayusin ito ngayon. Ngunit, sa kalooban, alam mo ang katotohanan. Ang katahimikan na pinananatili mo ngayon ay maaaring maging bigat na sasama sa iyo habang buhay. At kapag napagtanto mong nawala na ang pagkakataon, kapag sa wakas ay naunawaan mong wala nang babalikan, wala nang sapat na salita upang mapagaan ang nawala ng oras. Ano ang hinihintay mo? Isang tawad na maaaring hindi na dumating. Isang malinaw na senyales na mas higit pa sa ito. Isang garantiya na magiging madali. Hindi ito magiging madali. Ang pagpapatawad ay nangangailangan ng lakas. Ang paghingi ng tawad ay nangangailangan ng kababaang loob. Ngunit parehong desisyon ang nagpapalaya sa iyo. Dahil ang hawak mo ay hindi ka pinoprotektahan. Sinasakal ka nito. At habang nananatili kang nakakulong sa pagkauno, ang kabilang panig ay naghihintay din. Marahil na may kaparehong sakit. Marahil na may kaparehong pagdududa. Marahil na naglal na ikaw ay magkaroon ng lakas ng loob na gawin ang unang hakbang. Ikaw ang maaaring maging hakbang na yon. Ikaw ang maaaring maging wakas ng tahimik na digmaan na ito. Maaari mong pigilin ang kwentong ito na magtapos sa ganap na paghihiwalay. Ngunit kailangan mong kumilos ngayon. Dahil mamaya, maaaring huli na. At kapag huli na, wala nang silbi ang humiling, wala nang silbi ang gustuhin, wala nang silbi ang subukan. Ang taong mahal mo ay maaaring umalis na hindi mo nasabi ang mga dapat sanang nasabi. At kung mangyari yon, paano mo ito haharapin? Paano mo kakayaning dalhin ang bigat ng isang hindi natapos na paalam? Paano mo haharapin ang mga salitang nakakulong, ang pagmamahal na hindi naipahayag, ang pangungulila na walang solusyon? Ito ay hindi lamang tungkol sa iyo. Ito ay tungkol sa isang ugnayang maaari pang maibalik. Ito ay tungkol sa isang buhay na maaari pang makamit. Ito ay tungkol sa isang pagmamahal na hindi kailangang ilibing sa ilalim ng bigat ng isang kayabang na walang halaga sa harap ng kawalang hanggan. Dinala ka ng Diyos dito sa isang dahilan. Sa tingin mo ba ay nagbabasa ka nito sa pagkakataon lamang? Walang pagkakataon. Mayroong isang tawag. At ang tawag na iyon ay nangangailangan ng isang sagot. Ano ang gagawin mo ngayon? Tumatakbo na ang oras. Nararamdaman mo ba ito, hindi ba? Ang higpit sa dibdib, ang pagkabahala na hindi mo na kayang baliwalain pa. Nagsalita na ang Diyos. At ngayon, siya ay naghihintay. Ngunit ang desisyon ay nasa iyong mga kamay pa rin. Ano ang gagawin mo? Magpapatuloy ka bang daladala ang sama ng loob na parang isang di matiis na pasanin?
Papayag ka bang ang kayabangan ang magtakip sa iyong mga mata hanggang sa mahuli ka na ng oras? Dahil isang araw, at maaaring mas maaga ito kaysa sa iyong inaasahan, ang mga bagay na maaari pang maibalik sa ngayon ay magiging isang mapait na alaala na lamang. Ano ang sasabihin mo kung ito na ang huling pag-uusap? Ano ang pumipigil sa iyo na sabihin ito ngayon? Ang kayabangan. Ang takot. Ang hiya. At ano ang mas mahalaga? Ang kapayapaan o ang bigat ng distansyang ito? Ang pag-ibig o ang katahimikan? Dahil, kapag natapos na ang oras, kapag wala nang babalikan, kapag ang natira na lamang ay isang puwang na hindi kayang punan, may saysay pa bang maging tama? O ipagpapalit mo ang lahat para magkaroon ng isang sandali pa? Isang yakap pa. Isang pagkakataon pang sabihin, patawad. Isang pagkakataon pang marinig, sana nandyan ka. Gusto mo bang isugal yan? Gusto mo bang malaman kung ano ang mabuhay na may isang pagsisisi na hindi na maitatama? Dahil ang sakit na ito, ang sakit na nagsisimula kapag ang oras ay kinuha ang mga bagay na pinabayaang makaalis, ay hindi kailanman nawawala. Hinahabol ka nito sa mga araw at gabi. Sa katahimikan ng iyong silid. Sa kawalan ng mga alaala. Sa mga sandaling napagtatanto mong, kung sana ginawa mo ang unang hakbang, maaaring iba ang lahat. Ngunit hindi. At kapag wala nang magagawa, ang natira na lamang ay ang mga salitang hindi nasabi at ang mga pagkilos na hindi naisagawa. Papayag ka bang mangyari ito? O mag-action ka na ngayon? Ngayon, habang may oras pa. Ngayon, habang may puso sa kabilang dako, naghihintay, kahit sa katahimikan. Ngayon, habang binibigyan ka pa ng Diyos ng pagkakataong ayusin ang mga nasira. Dahil isang araw, ang pagkakataong ito ay hindi na magiging mayroon. At sa araw na iyon, titignan mo ang nakaraan at nais na sana ay ginawa mo ito ng iba. Ngunit huli na. Kaya ang pagpili ay sayo. Ano ang pipiliin mo? Ang pagsisisi sa mga maaaring nangyari o ang tapang na baguhin ang ngayon? Bukas na ang pinto ng Diyos. Dadaan ka ba rito? Nandito ka pa rin. Patuloy na nagbabasa. Patuloy na nararamdaman. Ibig sabihin, sa kaibuturan, alam mo na kung ano ang dapat gawin. Ngunit ang kaalaman ay hindi sapat. Kailangan ng pagkilos. Maaari mong baliwalain ang katotohanang ito. Maaari mong isara ang pahinang ito at ipagpatuloy ang buhay na parang walang nangyayari. Maaari mong gawing tila ang oras ay nasa iyong panig. Ngunit ang realidad ay malupit, hindi kailanman naging panig ang oras sa iyo. Ito ay walang awa. Hindi ito nakikipagkasundo, hindi naghihintay sa iyong desisyon, at hindi nagbabago ng isip. At kapag kinuha nito sa iyo ang mga bagay na maaari pang maibalik ngayon, maiintindihan mo, ngunit huli na. Ilang kwento na ang narinig mo mula sa mga taong nawalan ng mahal sa buhay bago nila nagawang ipahayag ang kanilang nararamdaman.
Ilang beses mo nang nakita ang isang tao na nahuhulog sa pagsisisi, umiiyak para sa isang pagtanggap na hindi kailanman dumating. At ngayon, nasa parehong pagpili ka. Ang kayabangan ba ay tila mas mabigat kaysa sa sakit ng kawalan? Sigurado ka bang may oras ka pa kaya't pinipili mong ipagsapalaran ang lahat dito? At kung ito na ang iyong huling pagkakataon? Kung ang tao ngayon ay malayo sa iyo ay umalis bukas, ano ang matitira? Nais mo na bang isipin kung paano haharapin ito? Ang mga araw ay lumilipas at ang kawalan ay lumalaki. Ang pagsisisi ay nagsusunog sa loob. Ang pagkakasala ay bumubulong ng lahat ng salitang naiipit sa iyong lalamunan. Sa palagay mo ba'y kayang pagalingin ng oras ang sakit na ito? Hindi nito kayang pagalingin. Nagbibigay ito ng aral kung paano mamuhay kasama ito. At talagang nais mo bang matutong makisama dito? Binibigyan ka ng Diyos ng pagkakataon. Maaari mo itong tanggapin o sayangin. Ngunit kung pipiliin mong balewalain ito, alalahanin mo ito kapag wala nang magagawa. Dahil ang araw ay darating. Ang araw kung kailan ang upuan ay magiging bakante. Ang telepono ay hindi natutunog. Ang tinig na kilala mo ay magiging isang echo na lamang sa iyong alaala. At sa araw na yon, nais mo nang bumalik. Nais mong muling isulat ang kwentong ito. Nais mo ng kahit isang sandali para baguhin ang lahat. Ngunit wala ng oras. Nandyan na ang sakit. Ang sakit ng pagkakaalam na nagkaroon ka ng pagkakataon at itinapon ito. Ang sakit ng pag-unawa na nakipag-usap sa iyo ang Diyos, ngunit tumanggi kang makinig. Ang sakit ng matanto na ang kapatawarang maaaring nagbalik ay nalunok ng katahimikan ng iyong pagdadalawang isip. At ngayon, ano ang gagawin mo? Magpapatuloy ka bang dalhin ang distansyang ito na parang ito'y isang tropeo? Itataas mo ba ang iyong pagtanggi hanggang sa wala nang natirang anuman kundi ang panghihinayang? O magiging higit ka pa dito? Sisipunin mo ba ang iyong kayabangan at gagawa ng unang hakbang? Hahayaan mo bang patnubayan ka ng Espiritu ng Diyos upang gawin ang tama? Nasa iyong mga kamay pa rin ang pagpili. Ngunit hindi humihinto ang oras. At kapag nagpasya na ito para sa iyo, wala nang pangalawang pagkakataon. Bukas na ang pinto ng Diyos. Ngayon, ikaw na ang kailangan tumawid. Hindi hihintayin ng oras ang iyong pagdating. Kung ito na ang huli mong pagkakataon, ano ang gagawin mo? Isantabi ang kayabangan. Kunin ang telepono. Pumunta sa taong iyon. Gumawa ng isang bagay ngayon. Maaaring huli na ang bukas. Kung ang mensaheng ito ay umantig sa iyo, magkomento dito, "Pinipili kong magpatawad bago pa huli." I-like ito upang mas maraming tao ang makatanggap ng katotohanang ito. At mag-subscribe sa channel upang hindi mawalan ng mga mensaheng nagbabago ng buhay.